Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Matthew chapter nine verse thirty-five and chapter ten verses one, five a, and six to eight. Kapatid, alam mo bang marami pa ang nangangailangan makaranas ng pagmamahal ng Diyos? Siguro ay sa dami ng ating iniintindi o pinagkakaabalahan sa bawat araw. Marami sa atin ang hindi na maisip ang pangangailangan ng ibang tao na hindi pa nakararanas ng pagmamahal ng Diyos. Siguro para sa iba naman na naglilingkod na sa simbahan ay masasabing kabahagi na ng gawain ng Diyos. Ngunit ang tanong ay, paano ang marami pang iba na hindi pa namamalas ang kanyang pagmamahal? Importante ang mensahe ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito, nang kanyang bigyang pahalaga ang mga taong hindi pa nararanasan ang pagmamahal ng Diyos. Sinabi sa ebanghelyo na, nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila'y litong-lito at hindi alam ang gagawin, parang mga tupang walang pastol. Nahabag siya sa mga taong nangangailangan ng pag-aruga ng pastol upang sila'y gabayan sa kanilang buhay. Kaya nga't pagkatapos ay nagpahayag siya ng hangaring magkaroon ng mga tutugon upang maging instrumento ng pagpaparanas ng kanyang pagmamahal. Napakalaki ng gawain ng pagpapahayag ng kanyang salita at pagpaparanas ng kanyang pagmamahal. Maaaring marami na sa atin ang magsasabing naglilingkod na sa simbahan o tumutulong na sa mga taong nangangailangan. Ngunit ang hamon sa atin ay isipin ang napakarami pang mga tao na hindi pa natin naaabot. Ang napakarami pang mga may sakit, nakakulong, nagugutom, nangangailangan ng awa at malasakit, at marami pang iba na nasa ibang lugar na hindi natin alam kung ano ang pinagdadaanan o ano ang kanilang pangangailangan. Kaya't buksan natin ang ating mga sarili sa hamon at tawag ng ating Panginoong Hesukristo upang maging instrumento ng kanyang pagmamahal sa marami pang mga nangangailangan. Maaaring tayo ay naglilingkod na sa iba't ibang paraan, pero baka mayroon pa tayong kayang ibigay. Baka mayroon pa tayong kayang gawin upang marami pa ang marating at makamalas ng kanyang pagmamahal.
Kung tayo ay magiging bukas pa, kung tayo ay nagnanais na makibahagi sa hangarin ni Hesus, siguradong bibigyan tayo ng grasya ng Diyos upang ang kanyang maging kasangkapan ng kanyang pagmamahal. Amen. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli, ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.